Ito pa po, kung naalala niyo yung pahayag ni Senator uh, Imee Marcos, matapos nga pong mag-grant yung bail ni Senator De Lima, makalaya on bail, meron po siyang pahayag na yun daw ay isang malaking patunay na umuusad, nag-work ang hustisya dito sa atin, kaya hindi na dapat um, i-allow, hindi na dapat papuntahin dito ang I C C para nga sa investigation ng war on drugs. Um, sa ganang akin, mukhang sa katayuan ni Manang Imee, nakakahiya na hindi pa rin niya naiintindihan kung ano yung uh, sakop ng I C C, kung ano yung uh, pinupunto noong mga nagsampa ng kaso sa I C C. Hindi lang po ito isang uh, krimen, yung mga normal na krimen na nangyayari dito sa atin, pero human rights violations, napakalawak na human rights violation, napakalaking human rights violation ang ginawa, ang nangyari. Kaya napunta po sa I C C at maraming dumulog na grupo doon para magsampa nga ng kaso. Siguro naman alam niya yan. Alam niya ni, alam niya na itong si Imee Marcos. Pero yun nga, minsan, yung mga taong may alam, mas masaklap yon na sila ay mag, mag, uh, papaka-bobo, sabihin na natin, dahil meron silang pinoprotektahan, dahil meron silang gustong i-justify. So eto, eto, may pahayag na naman siya, sabi niya, Senator Imee Marcos warned that it would be a cause of great shame. Nakakahiya daw, kahihiyan ng ating bansa kung papasukin pa dito ang I C C. So ang ibig mong sabihin, lahat ng bansa na pinasukan na ng I C C ay naging kahiya-hiya? Yun ba yon? Yun ba yon, Manang Imee? Tapos ngayon, an andyan si Bato de la Rosa na naging confident lalo dahil sa pahayag nga nito si Senator Imee. Naging confident na malulusutan naman daw niya yung, yung uh, posibleng kaso niya sa I C C. Dahil nga dito, dahil dito sa statement na ito ni Manang Imee. Okay, great shame for Filipinos if the Philippine government would agree to cooperate with the I C C on its probe into former President Rodrigo Duterte's bloody drug war that killed thousands. So yan po ang pahayag ni Senator Imee. Ang sagot naman ng Kabataan Party List Representative, mas malaking kahihiyan na alam ng buong mundo na dito sa atin, gumagana ang hustisya, gumagana ang batas para sa iilan, para sa mga katulad niyo. O anong nangyari? Nakakalaya pa rin ang ina niyo po na, na convicted ng napakaraming kaso. Pero na, nakakalaya. Diba? So, ibig sabihin, sa inyo lang nag-work yung sinasabi niyong justice system. Alright, Senator Imee Marcos, sabi ng isang, isang idolo natin sa social media, sabi dito, ang malaking kahihiyan ang mukha mo.
Alright, balikan natin saglit. Senator Imee Marcos, ang malaking kahihiyan ang mukha mo. <laughs> Masaklap yon, diba? Pero totoo. At ng mga tulad mong supporter ng mga berdugong presidente na nagpapatay ng libu-libong Pilipino na, mga na gusto lang uh, ay katarungan at kalayaan sa panahon ng tatay mo. At natulak sa droga dahil sa kahirapan sa panahon ng tatay Digong mo. So yun, di ba? Napakasaklap. Malaking kahihiyan kuno ang mukha ng isang katulad ni Senator Imee Marcos. Malaking shame. It, you are a big shame to our country. Hindi lang naman si Imee Marcos, yung mga katulad niya rin. Okay? Na taga-suporta ng mga katulad ni Marcos Senior at ni Digong. 'Di ba? Ang kakapal ng mukha niyo. Kahihiyan? Sige nga po. Paano naging kahihiyan yung pagpasok ng I C C dito sa ating bansa? 'Di ba?